Ayan, bali kikisamihin po pala natin. Bali meron na rin materyales si Bapong yun. Bali tapusin muna natin yung ano, yung sa taas. Bali konti na lang po yun. Nalagay na natin yung PVC. Nandito po tayo sa lababo. Bali lalagay na natin yung mga pinalalagay niya na. Ayan po, bali nakuha na natin yung ano, yung sentro niya. Bali dyan natin lalagay yung harong. Bali bubutasan natin. Ayan mga pambutas natin. Bali iba-ibang size ang pambutas natin. Meron tayong 5, meron tayong 4, 3. Ayan po mga kamsan, good PM po. Bali maglalagay po tayo ng ano ngayon, ng mga pinto or ng mga panel door na palochina. Ayan, tapos yung ano, nalagay na natin yung mga inodoro sa CR at saka yung mga urinal na ano, na lababo mga kamson. Ayan, si Boss William.
Shout out po!
Ayan mga kamson, samahan po muna kami. Let's go!
Ano sila yung kinubay kay Chumagay?
Bali, ayan, nandito po tayo sa ano.
Hoy! Mel! Saan tayo? Tara. Magkape ka na, Toy! Mel! Kape ka na!
Tapos ito, nalagay na po natin to. Bali, inan na lang natin ng PVC size 3. Ayan, bali, ganyan na lang ang ni Bapong yun. Hindi na natin lagyan ng ano, ng cover. Ayan, nalagay na rin natin to.
Ano yun? Yan mo, sabi na rin eh.
Pula natin.
Ala, gabi na ganun eh. So, ganito ang alway, may kailangan.
Tayo tayo umaldo.
Ini layo.
Tapos ito, nailagay na natin to. Halos gumagana na po lang mga faucet natin. Bali, ganyan lang na po muna daw to. Bali, hindi pa nabili yung, ano, yung shower. Tapos ito, ginamit na naman natin yung ano natin, yung planer. Ano. Break time.
Nasa taas na po kami yan.
Tapos pala ito, nalagay na rin po natin itong pinto. Ito. Ay, isang pinto pa lang nalagay natin.
Yun o. Ang lakas. Tapos grinder na rin po to. Itong mga kisame natin. Tapos si Pinsan JJ, bali siya lang nagtuloy dito. Siya lang nag-tiles, ayan. Bali, konti na lang po, malapit nang matapos to. Ayan o, tapos na po pala to. Tapos ito. Tutuloy pa yan. Ayan. Bali, si Pinsan JJ na yung nagtuloy yan, mga kamason. Hindi ka agad tayo nakapag-vlog, gawa ng naging busy tayo. Ayan. Tapos ito po pala mga kamason. Bali, dito natin lalagay to. Bali, dito na natin lalagay. Sabi kay Papang Yo kung ano, bibili na lang siya ng plywood na may isang reserbang pinto doon. Papalitan na lang ng plywood yun.
May doble niya kanya kita na.
Planer na.
Apan na eh.
Yan po mga kamason, bali, hindi ko na po napakita kung paano natin linagay ito. Tapos sinilikon na lang po natin to para yung tubig hindi na po masyadong umano doon sa likod. Tapos ito, yan, bali may ano po to, may damage na ano, na may crack po dito, ayan o. Nabasag sa ano niya. Ayan, kung makikita niyo po yung ano, yung crack, ayan o. Tumutulo. Kaya tinanggal natin, pinalitan natin ng bago ito. Bali, papapalit na lang natin yan. Bali, anin po natin to. Gagamitan natin ng ano, planer. Gamitin natin itong planer para makakatam natin.
Yan po mga kamason, bali natapos na natin kinatam. Tapos pinadaanan natin ng ano, sander. Ayan. Bali dala natin yung mga gamit natin dito para mga ano natin yung mga pinto. Ang bali pagagamit din natin kay Kuya William pag nag-sander. Ayan, bali ito mga kamason, natapos na rin to. Bali grout na lang po yung kulang dito. Siguro pag natapos na sina Pinsan JJ doon, sila na ang mag-grout. Ayan o. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna ako. Tapos dito si Boss William, ayan. Ayan, parang JM. Medyo magulo pa. Dinadry na yung mga rivet. Medyo magulo pa dito mga kamason. Mga kamason, bali kinukuha natin yung pinakabutas ng doorknob. Bali, kuha tayo doon sa baba ng 1 metro, ay 1 meter. Tapos dito, magmula dito sa kanto niya, is 6 cm. Ay mga kamason. Ayan po, bali 6 cm po yan. Tapos dito, magmula sa baba, ayan, 1 meter. Pag 1 meter ang taas ng doorknob natin magmula sa finished floor. Bali, same lang po ito. Bali, kunin natin ng 6 cm dito. 6 cm. Ayan. Kung makikita nyo po yan mga kamusta, 6 cm yan. Tapos kuha tayo ng dito, 1 meter. Magmula dito sa finished floor.
Ayan, bali ito na po yung butas natin. Ayan. Bali 6 cm magmula dito sa kanto. Tapos magmula dito sa finished floor natin, 1 meter. Ayan, lalagay na po natin itong mga ano natin. Bali bubutasan na lang po natin. Ayan mga kamas, samahan niyo po muna ako. Bali, iba-ibang size ang pambutas natin. Ayan, no? Meron tayong 5, meron tayong 4, 3. Ayan po, bali nabutasan na po natin itong ano, doorknob natin. Bali, yun dito na lang po niyan. Bali, bubutasan pa natin to. Bali, kukunin lang po natin sa center yon kung anong kapal nito. Ayan, bali kung anong kapal nito, se-center mo lang natin. Se-center lang po natin. Sentruin natin. Kunin natin sa sentro to mga kamason. Ayan, bali yung lapad po pala ng ano natin, nasa ano, 3.6. Ayan. 3.6, bali 1.8 ang kahati niyan. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna ako. Ayan po, bali nakuha na natin yung ano niya. Yung sentro niya, ayan. Bali, dyan natin lalagay yung arrow. Bali, bubutasan natin to. Tapos ganun din sa kabila. Manghihiram muna tayo kay Bapang Yo ng ano, yung araw na pambutas. Wala tayo nun eh. Nasa bahay. Ayan, bali, umakyat na po yung mga painter natin. Ayan, bali, nabatakan na po itong mga kwarto. Tapos yung dito sa kabila, bali, inano muna yung mga ano, ayan o. Bali, pinag-grinder muna. Bali, grinder muna ni Boss Emil. Ay, pala si Boss Emil. Shout out. Ayan, bali, tinapos muna yung mga rivets. Ayan, si Pinsan JJ, nasa, ano na, nasa finish floor na. Ay, finish line na. Malapit nang matapos. Ayan, konti na lang po pala to. Ayan. You know, halos konti na lang. Bali, hanggang ngayon lang po pala tayo dito. Hanggang Biyernes lang po pala tayo mga kamason. Bali, may lalakaran po pala si na, ano, Bapang Yo.
Ayan, bali, mamaya, palilinis natin to. Medyo magulo, ayan, oh. Ayan, tapos ano na natin yung ano, amba. Bali, pinlat na rin. Ay, pinrimer. Pinrimer na pala to. Ayan. Si Boss William, oh.
Shout out po!
Shout out kay Boss William. Ay, isang araw, ayan. Isang araw ng binatakan na, Boss William. Yung CR natin, ayan. Bali, tatanggalin na lang natin yung mga tape na yan. Mga duct tape. Bali, pinang-ano ko lang po yan, mga kamusang, kasi nahuhulog yung tiles. Para, ano. Nakakagulat si pareng Jay. Ha? Ha, pare? Nakakagulat ka? Ano? Halos konti na lang po, mga kamusan. Mga pinto, nalagay natin. Ayan, mga kamusan, malinis na po dito. Bali, tinabi na yung mga gamit. Ayan. Yung gamit. Tingnan natin itong gamit natin. Ano? Linis na si Emil. Nilinis na si Boss Emil. Bali, patatanggal natin yan para malinis. Tsaka to.
Ayan, ayan, ayan.
Pare kong pogi. Yan eh, photo. Ayan, halos konti na lang. Sagad-sagaran yung tiles natin. Ayan, hindi pa natin nalagay yung ano doon, yung ilaw. Lalagay din natin yung pag ano. Hindi tayo busy. Ay, bali, hindi po natin nakita yung ano, yung pambutas natin, yung araw. Bali, sa ano natin bubutasan to. Pag pumasok na tayo. Ay, bali, hanggang Biyernes lang po tayo ngayon dito, mga kamasong, kasi may lalakarin sina Bapang Yo tsaka si Darangina. Walang tao dito. Kaya walang mag-aasikaso sa amin. Pre, kung si Kai Kai, ano wala na. Hindi niya rin alam yung ano, yung gagawin. No? Konti na lang, konti na lang.
Uwe, uwe,
Ay, bali, ito po pala CR, hindi pa na, ano, na grinder. Kasi may gumagawa pa dito. Ay, bali, yan, bali, na grinder na po lahat dito sa closet niya, tsaka dito, ayan. Bali, tinapos na ni Boss Emil. Ayan.
Ano, pintura niyo ba bahay nila lagi itong doon? Pintura mo na yung bahay nila lagi itong doon. Ah, barnish la.
Barnish
Ano mo lunto ba? Ay, aspi, lunto pintura dewa ay, tali China eh. Ne.
Ay, lunto na. Tsura yung lunto.
Na?
Tsura yung lunto.
Oo, anong pinintura mo na rin? Lala kwenta ng aspi. Pagkabusan ko na lamang.
<laughs> Baba po muna tayo. Si Darang Gina. Shout out kay Darang Gina.
Alay.
Ang bali, bukas po pala, Sabado, doon tayo gagawa sa kabilang bahay. Tignan po natin kung bagay tayo. Kung may buhangin na. Ayun, may buhangin na po pala. Ayan. Bali, nakabili na sila ng ano, ng buhangin. Bapang Role. Di, doon tayo bukas gagawa. Bali, magpapalitada tayo. Papalitadahan natin. Si Bapang Yo. Kinanto na to. Kinanto. Kinanto na. Na, Bap? Pinakialaman mo na, no, Bap? Na? Di pa alam mo yung halo? Diyan may puro kanya na ito. <laughs> Si Bapang Yo, bali, ayun, oh, pinakialaman na po itong ano, lababo. Kaya niya pala ini, eh. Pintura niya pala ini. Yarin? Ha? Ayan, bali, kikisamihin po pala natin to. Bali, meron na rin materyales si Bapang Yo. Bali, tapusin muna natin yung ano, yung sa taas. Bali, konti na lang po yun. Ito, lalagay natin yung PVC. PVC muna pala. Tapos, kisame. Ayan, ali, nandito po yung ano, mga PVC natin. Tsaka yung Hardiflex dito sa kabila. Nandyan sa table. Ano na, Bap? <laughs> Yan. Ito po yung mga Hardiflex na gagamitin natin. Shout out po kay Bapang Jun na yan. Magpapakain ng mga ano, mga alaga niyang manok.
Abap.
Mga itlog, gusto niyo itlog, ah?
Gusto niyo yung itlog, ayan, oh. Kasi paring Marlon na lasing.
Oh, happy.
Eh, kaya namin.
Atsu ka pa? Atsu ka pa niyan.
Ito po yung mga rabbit ni Bapang Jun. Mga alaga niya. Chill ko muna po na eh. Chill ko muna po na eh. Ako masyadong kaya. Nandito po tayo sa ano, sa simbahan na yun. Bali, ilalagay na natin itong mga pinalalagay nila.